Lumutang ang pangalan ni Senador Bong Go sa matrix ng PDEA ukol sa koneksyon ng POGO at ilegal na droga na inilabas sa pagdinig sa Kamara kanina. Ayon po sa PDEA, kaibigan umano ni Go ang isang drug personality. Bagay na itinanggi ng senador sabay giit na iresponsable ang pahayag ng PDEA. Saksi, si Ian Cruz.
Sa pagdinig kanina ng Quad Committee sa Kamara, lumutang ang pangalan ng isang Alan Lim, drug personality raw ito na wanted sa China, casino junket operator rin at sangkot umano sa iba't ibang krimen. Isa rin daw si Lim sa mga incorporator ng Pharmally Corporation na naging kontrobersyal dahil sa eleven billion peso contract nito para sa COVID pandemic supplies noong Administrasyong Duterte. Bahagi si Lim ng Matrix na ipresenta ng PDEA ukol sa POGO at koneksyon ng mga ito sa iba't ibang krimen at sindikato. Ayon sa PDEA, si Lim malapit na kaibigan ni Senador Bong Go at Michael Yang na dating economic advisor ni dating Pangulong Duterte. Si Senador Go, itinangging kaibigan niya si Lim.
Panahon ng eleksyon ngayon, uh, siraan. Kukulayan ka ng itim para pumuti yung iba. Rehash na naman po ito, yung napaka-irresponsable naman po ng PDEA sa kanilang ihahayag sa mga hearings. Uh, hindi po kami uh, close friends ni Alan Lim at uh, mas lalong hindi po ako involved sa illegal uh, drugs.
Giit din ng ilang kongresista.
Sinabi nyo kanina, si Alan Lim ay involved sa illegal drugs. So, ang ibig bang sabihin, ah, involved din si Senator Bong Go sa drugs since kinonect nyo po siya. So, ano po yung ah, ibig sabihin po nung um, arrow nyo?
Ma'am, according to our informant, they are just close friends. That's why we just put it there. They are just close friends. It is not specific that they are involved in drugs. That's why we have these uh, incorporators, just to interlink them. And we are still digging that what we can have against these people. It is not yet complete, ma'am.
Ah, close friend. So, alam po ni Bong Go ang ang mga trabaho po ni Alan Lim. Na alam po ni Senator Bong Go, dahil sila ay close friends, alam po niya na si Lin ay involved sa illegal drugs.
That could be answered by Senator Bong Go, ma'am, not us yet. Because we are still investigating, we do not have concrete proof yet of what their transactions is.
So, sorry po, ah, Asec Gumban. Wag ka po, wag po kayong gagawa ng ganyang matrix na incriminating at kino-connect-connect nyo tapos ang title nyo ay illegal and POGO drugs connection.
It also would be wrong for you to include a person who is not involved in those uh, Alleged crimes. Asec Gumban, huwag tayong magkakamali because you do not want to, to accuse a wrong person. Asec Gumban.
Yes, Mister Chair.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.